Hello, maayong buntag ninyo, no. So naa ta diri karon sa Mitsubishi Gateway Talisay, diri sa amo ang butanganan og units, no, sa likod. So naa lang ko i-flex ninyo nga unit nato, which is ang variant ni Triton nga si GLS and GLX, no. Ato lang tanawon ang ilahang mga differences, ang mga obvious kayo. Sige. So unahon nato si Alright, si GLS is makita nato diri naa siyay chrome nga kuan nga linya, no, naa siya chrome nga kilay. And then si GLX is wala, no, wala siya. Bali ang color nang niya kana, kita nato, no. And then next, ang grills ni GLS is naka honeycomb na and naka glossy ang iyang kani, glossy, no. Mo ni si GLS, kang GLS. And while kang GLX is naka-matte ni siya tanan, no, naka-matte siya tanan and naka slanting ang iyahang grills, no. Okay, and next, ang obvious kayo na makita diri is ang iyahang headlamp is naka LED na si GLS. Same with the kuan, daytime running light, no, naka LED na. Tapos ang iyahang fog lamp is naka-square ang porma. While si GLX is halogen pa ni ato ang headlamp, and this one is halogen also. And ang iyahang fog lamp is naka circle and naka-matte ang iyahang cover, no, diri. Cover iyaha is naka-chrome naman. And then sa ubos, makita nato lahi ang ilahang porma. Mao ni kang GLS and mao ni kang GLX, no, na lahi sila porma papalayan na. Okay, and then si GLS is 360 na ni iyang camera, no. So natin makita diri nga camera naa diri sa tubangan, no? Naa po dito sa likod. While kani si GLX is reverse camera lang ni siya. So wala ni siya 360 camera. So ato makita diri, wala siya camera, no. See, wala siya camera. So reverse camera lang ang naa ni GLX. And then arita sa likod, unsay makita nato diri ni GLS, no?
So si GLS is naa na siya'y roll bar daan, no? Naa na siya'y roll bar. While si GLX is wala pa. Ah, ito makita dira. And then si GLS is keyless entry na siya, bali. Wala ni. Push start button na lang, no? Ano siya, oh. And nakakuha na sad ni 9 inches na pud ang iyahang infotainment display, no? Mo ni si GLS. While ka GLX is di mo na ito masud, nakalock man siguro ni. Kuan pa ni siya, yawi pa ni, na pa ni yawi. So dili ni siya keyless. Ito makita diri, no, nga manual pa lang, no. Manual entry, no. Imo pa ning yawihan. And ang iyang infotainment display is 8 inches na na siya. So mas dako kang GLS. And si GLS is daghan na ni siyang nice nga features nga pwede nato magamit, no, mga safety features niya kasagaran. So mao na, mo lang sa nato ang ikuan nga differences ni GLX and GLS Triton. Right. Ciao.